Guys, samahan niyo ako, mag, maglilinis ako ng paa ng ating manok dahil mayroong bumblefoot yung ating golden boy. So, two weeks ko na siya last na ilinisan. Pa-follow up na lang natin. Tingnan natin kung ano nangyari sa paa niya ngayon. Ganda yung umaga ngayon. Ah, hawak ko beta. Siya nga pala, hawak ko betadine. So, ito pala yung ating golden boy sweater. Ayan, meron siya sa pa, nakasapatos na siya. Nakasapatos na siya, protection sa kanyang paa. So, papalitan natin ng bagong sapatos yan. Ayan, yung itsura niya. Ayan yung sapatos niya. Tsaka yung paa niya. So, linisan natin yan. Ayan na, nalinisan na natin. Parang magic lang, wala kasi tayong taga-video eh. So, ayan, mano-mano natin gagawin yan. Minsan, hindi nyo na po makikita kung paano ko nalinisan yan. Basta nilinisan ko. Ayan, nilalagyan ko na ho ng betadine. Ayan, sa kabilaan pa, ayan, lagyan ng betadine. Kabilaan lagay yan to. Ayan, lagyan natin ng betadine. So, ang hirap talaga mag-video pag ikaw lang mag-isa. Uh, pasensya nyo talaga ako. Hindi ko na video talaga ng lahat kung paano ginawa ko paglagay ng sapatos. Ayan, lagyan lang natin ng betadine. Ayan. Ayun, nakita nyo nasa gitna yun yung bamboo. Hindi pa siya gumagalaw. So, lagyan pa rin natin siya ng betadine. Ayan. Oops, nahulog yung atay. Ayan yung isa. Lagyan ko na rin ng betadine.
Teka lang, teka lang.
So, lunod. Ayan yung sapatos. Bagong sapatos na ilalagay natin sa ating manukerns. Ayan, nabibili sa Shopee. Ito na. Lagyan na natin ng sapatos. Ayan, nakita nyo na. Bagong sapatos ng ating manok. Ayan na. Ganda ng kulay. Ayan ang ating golden boy sweater. Ayan na. So, ibabalik na natin siya sa kanyang T P. So, tingnan natin uli after two weeks. Sana maging okay na. Ayan na po siya. Palakad-lakad na. So, hanggang dito. So, hanggang dito na lang po mga guys. Salamat.